Ayan, oh, aalis uh, yung amo niya, sinundan niya. Hindi ka, ulugan! Aga oh, pa dahan, Aga oh, pa dahan, agaw oh. pa uh, Surot-surot kami, eh, na... Ha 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 ha! <laughs> Ratan Ratan Ops ah, Ops Malam-malam je Kiri lama Ratan tak usah beli Ops Oh, ah, Ratan Ano, may lata ni. Surot-surot <laughs> na kita. Ayan na kay. Ayan na Bye. Ayan na kay. Ayan na Ano, surot, surot. Ayan na. Kininanat ko yung Ikulong <laughs> e, mo pa Adi pa pala na nila kay Kukara Gemo. Ito yung last na tingin ba nga kalbin. Mukha niya yun. Bilagka